Kuya, kuya! Kuya, anong ginagawa mo?
Nagdidilig. Kita mo, naghuhugas ako sa sasakyan.
Kuya.
Tatanong mo ano ginagawa. Huwag kang magulo. Samok.
Hindi. Samo ka dyan. Uy, may papakita ako sa'yo sa taas. Ang dami na naman nila. Dali na.
Ano?
Ang dami sila doon.
You cannot see. I'm busy.
I cannot see it that you're busy. Kasi you're not busy naman. Tara na, samahan mo muna ako.
Huwag kang magulo, tol. Ayan na naman tayo eh.
Kuya, impo- importante to.
Mas importante to.
Mag, magkakapera ka dito. O, diba? Tangina, pag pera talaga, ang bilis ng ano mo.
Ano ang gagawin?
Dali mo. Tignan mo dun sa loob, may papakita ako sa'yo.
Ano ang papaano mo?
Halika na, bilisan mo na. Bagal-bagal mo naman eh.
Ano ba yung papayos mo?
Basta, tignan mo yun sa taas.
Ito naman oh.
Tignan mo. Hintayin mo ako kasi. Tama lang kasi ako mabano.
Ano ang gagawin?
Hoy! Kayo, bubugbugin ko kayo, papakain ko kayo. Sige.
Ano ang gagawin?
Tingnan mo nga dyan sa taas.
Aalis ako, tol. Aalis ako. Naghuhugas ako ng ano.
Ako din. Aalis din ako. Aalis din ako.
Ano nga?
Hanapin mo lang dyan. Pinapanap ako sa'yo dyan. Tignan mo dyan. O, diba?
<laughs> No, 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 no.
Ang dami nila, kuya. Ang dami. Hindi mo nakikita? Halika dito, halika dito. Bumaba ka dito. Bumaba ka dito. Tingnan mo dito.
Ano, nag-uululan lang tayo dito kanina.
Hindi kita inuulol. Halika dito. Matagal ka ng ulol. Ayun, o, tingnan mo. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Doon sa dulo, kuya.
Ano nga? Pintura.
Hindi nga pintura, kita mo yung mga dumi-dumi dyan. Ayan, di ba nakikita mo na?
Oo.
Nakikita mo.
Oo nga.
Oh, akyat ka ulit. Tingnan mo. Oh, tingnan mo, tingnan mo yung dumi doon.
No, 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 no.
Tingnan mo kasi.
Ito.
Hindi nga din doon sa dulo, kuya. Ano no, ang dami-dami nila, di mo nakikita. Doon, doon.
Tangina mo, hindi nga kasi ulo ko eh. Oh. Ano ba?
Tingnan mo nga kasi, hindi kasi dyan nakatingin. Dapat nakaganon ka, oh. Ah, ganon.
Dito.
Ay, nawala na tuloy. Kasi ang tagal-tagal mo eh. Ayan na, ayan, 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 ayan. Dito, dito ka sa baba, dito ka sa baba. Hindi mo makikita kasi yan, kasi ang tagal-tagal mo. Ayan, oh. Ayan, oh, ang dami na nila, oh. Hindi mo makikita yan, oh. Hindi mo makikita yan. Ayan, oh, ayan, oh. Ang dami nila, di ba?
Oh. Ano nga?
Ayan, nakikita mo na. Nakikita mo nga. Para sila,
Putang ina, nakikita. Ano nga nakikita?
nakatrain nga sila. Tingnan mo. Oh, hindi mo nakikita, nakikita yung pula na yan? Na parang may sungay.
Ano ba yun?
Hindi mo nakikita?
Ano nga yun? Ano nga?
Anak ng puso naman, kuya. Kalaki-laki mong tao. Bulag ka ba? Ayan, oh. Oh, akit ka ulit. Doon ka sa ayan, ayan na sila. Ayan, oh.
No, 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 no.
Ina naman.
Ayan. Ayan, nakikita. Hindi kasi dyan, kuya, nakatingin ka sa baba. Dito nga sa kabila, gaganon mo. Oh, nakita mo. Oh.
Wala nga akong makita dahil ano ba pinapakita mo sa akin?
Pula nga yun. Ang dami nila pula na may sungay. Na malaking mata. Na malaki rin yung puwet.
Hindi mo nakikita na parang si Jollibee? O, halika dito, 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 dito. Ayan, nakikita mo na. Kitain mo, kitain mo. Ayan o, lima sila o. Ayan o, lima sila, nakapula. At may sungay.
Hmm.
Malaki puwet, parang si Jollibee. Ayan na yung mga langgam, pababa na kuya. Tara.
Tangina mo naman eh. Sinasayang mo yung oras ko eh. Naglilinis ako dun eh. Lakas din ng trip mo eh, no?